Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Minnesota Timberwolves sa pagkakapanalo nga po nila sa Game seven. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni Jamal Murray sa pagkakalaglag nga po sa playoffs ng Denver Nuggets. Pagkatapos nga po mga katrops na maipanalo ng Minnesota Timberwolves ang kanilang Game seven laban sa Denver Nuggets, ay tuluyan na nga po silang aabante sa Western Conference Finals kung saan kakalabanin nga po nila dito ang koponan ng Dallas Mavericks. Pero bago pa man nga po sila pumunta dyan ay hindi na rin naman nga po naiwasan pa ng kanilang mga players na i-celebrate ang kanilang napakahirap na panalo. Sa katunayan, ayon nga po sa naging pahayag ni Anthony Edwards sa kanyang post-game interview, masayang masaya nga daw po siya sa pagkapanalo at nagawang comeback ng Timberwolves sa kanilang Game seven. Ginawa nga po talaga niya ang lahat ng kanyang makakaya upang matulungan niya ang kanilang team, kagaya na lamang ng pagpapahinto nga po niya kay Jamal Murray sa second half ng kanilang laban. Bukod rin nga po dyan ay naging maganda rin naman nga po ang kanilang adjustment sa kanilang depensa na siyang isa sa mga rason bakit sila nakapag-comeback. Simula rin nga po niyan ay nagtuloy-tuloy na nga po ang kanilang magandang opensa, gayong maging ang kanyang teammate nga po na si Rudy Gobert ay naipasok pa ang ginawang fadeaway shot nito na sigurado nga na pong ikinainis ng Denver Nuggets. Well, matapos na makita nga po niya ito ay naniwala na nga po agad siya na kaya na nga po talaga nilang makuha ang panalo sa kanilang Game seven. Maliban na rin nga po kay Anthony Edwards ay sinabi rin naman nga po ni Karl Anthony Towns na sa habang nga na po ng pananatili niya sa Minnesota Timberwolves ay sa wakas, nagbunga nga po ang kanyang pinaghirapan matapos silang makaabot ngayong taon sa Western Conference Finals. Kaya malaki nga po ang kanyang pasasalamat sa kanilang mga coaching staff at sa kanyang mga teammate. Sinabi rin naman nga po nito na wala nga na pong Big three ngayon ang Minnesota Timberwolves, bagkus meron nga po sila ngayong Big fifteen na siyang rason bakit malakas ang kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni Jamal Murray sa pagkakalaglag sa playoffs ng Denver Nuggets. Isa nga po mga katrop sa mga sinisisi ngayon sa pagkakatalo pa ng Denver Nuggets sa kanilang Game seven laban sa Minnesota Timberwolves ay walang iba kundi si Jamal Murray na bagamat man nga po nakapagtala dito ng thirty-five points at nagkaroon ng mainit na shooting sa first half, ay nabigla rin naman nga po siyang nanlamya o naglaho bigla sa second half dahil sa depensa ni Anthony Edwards. Yes, hindi nga po siya masyadong nakagalaw sa third quarter at maging sa fourth quarter nang magsimulang gumawa ng scoring run ang Timberwolves, kaya pinambabatikos na nga po siya ngayon ng mga fans at maging ng mga N B A analyst. Ngunit ayon nga po mga katrop sa naging pahayag ni Jamal Murray sa kanyang post-game interview, Ginawa rin naman nga po niyang lahat ng kanyang makakaya para matulungan ng Denver Nuggets na manalo sa kanilang Game seven laban sa Wolves. Sadyang hindi lamang nga po ito naging sapat kaya wala rin naman nga po siya ditong magagawa kundi tanggapin na lamang ang kanilang pagkatalo. Gagawin na lamang nga daw po nila itong motivation para makabawi sa kanilang magiging kampanya sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.